Yo, what's up mga kapishball? Good morning sa inyong lahat. Punta kami ngayon ng Balintawak Public Market para mamili ng paninda namin bukas. Kagaya ng mangga na nakalagay sa stick, tuhog-tuhog, at saka alamang, ganun din sa palamig, choco powder para sa palamig para bukas, at saka lumpia wrapper para sa cheese stick. Kaya ano pa natin yun, samahan nyo na kami. Let's go! Yan mga kapishball, traffic. Ayan o, kitang-kita nyo naman, gabing-gabi na. Kung madaling araw na nga ngayon eh, mag-aalauna na ata, alas 12. Ayan, tingnan mo, marami pa rin sasakyan. Ganun ang EDSA mga kapishball, laging traffic. Guys, nandito na kami ngayon. Karating lang namin dito sa Balintawak Public Market. At mamimili na kami. Ang unahin natin, mangga. Kaya samahan nyo na ako. Let's go! Walang mangga dyan, guys. Para dito, puro ilaw. Lalaki ng ilaw. Pansinin nyo. 30, laban. Guys, oh, mangga, laban to, pwede to. Tigas-tigas pa to. 30 lang ang kilo, mura lang. Isa, 40. Oh, sayang din, di ba, 10 piso. Hindi na ako bibili choco mamaya eh. After nito mga guys, choco naman. Doon naman tayo bibili.
Doon.
Kasi sa Q-Mart, nagkakaubusan na ng stock. Kaya dito naman tayo sa Balintawak Public Market.
Dancing on the hood in the middle of the woods.
Ganda. Na.
Pag nang ganyan ako pinamimigay ko. Tama ka? Wala, ikaw pa
Ayan mga kapisbol, oh. Pipiliin na natin yung medyo matigas-tigas kasi bukas tutuhugin to tapos babad sa tubig. Ayan. Para hindi gaanong lalambot agad. Saka after nito, choco naman tayo tapos bibili din tayong alamang. Tapos lumpia wrapper para sa cheese stick naman. Ayan mga guys, mga maliliit ang pipiliin natin para malaki tubo.
Dancing on the hood in the middle of the woods.
Ilang kilos?
Kailangan natin makabili ng 10 kilo at least or 8 kilos. Pwede na yun, laban na yun. Para wala ganong matitira. Para kinabukasan bago ulit. Hindi mahihinog.
Ilang kilo? 10 na mahigit? Hindi, laban na. 323. Ayan mga guys, 10 kilo mahigit. 323 yung binayaran ko. Ayan mga kapisbol, tatalian natin dito. Lalagyan sa sako para sigurado di mahulog sa biyahe. Ginagabi sa pamimili. Tapos yun, buhat-buhat. Yan. Ito yung choco kasi baka mamaya magkaubusan na naman. Saka tayo bibili ng alamang. Choco. Enjoy. Meron kaya? 160. Oh, laban, tatlo.
Where we sang songs with all our childhood friends, and it went like this.
Montage. Mga kapishball, meron itong choco. Ayan o, nakabili tayo tatlo. Ito ba? Tatlo na chocolate. Yan, sa enjoy ito mga ka-choco, mga kapishball. Enjoy to enjoy na brand. Ngayon, nagkaubusan to ngayon sa Qmart. Ngayon, bibili tayo tatlo lang. Para may pampalamig tayo bukas. Ayan na, bibili natin to. Dalhin natin to doon. Bibili tayo alamang. Tara na. So guys, ayan na ako tayo. Bibili na tayo ngayon ng puro na alamang. Puro, pipili natin puro kasi ayan, masarap ang lasa nun pagka tinimpla natin. Ayan na guys, yung alamang na binibili natin. Titimbang na. Next naman pala is upo. Bibili tayo ng gulay na upo. Yung isang buo, malaki. Para pang dalawang araw na ulam. Iba-ibang kulay ng ano, alamang. Mamimili ka. Kung gusto mo yung matamis na matamis, yan. Yung kulay pink na yan. Kung gusto mo yung medyo alat-alat, yan, yung medyo ano, brown na yan. Pero yung gusto mo walang lasa, ito, puro, di ba? Upo. 35 isa?
Murang-mura lang yung upo, 35 lang ang isa. O, pang dalawang araw na ulam na to. Torang boss.
Ito, 300.
Ayan o, naubusan na tayo. Sabi ko na sa kanina eh, maaga na dapat. Malalaki. Hindi ako namimili rito. <laughs> Mga nakaraang taon pa, di namimili na ako dito. Mangga talaga. Ito, Darryll Mayuman Vlog. Nag-video na ako dito dati. Dalawa na lang po. Paano to?
Galing ni Whamos, ano, bilyonaryo.
Tag-isa lang tayo.
Bilyonaryo.
Ayan mga kabisbol, kung gusto nyo mamili mga prutas, yung mga sariwang prutas, mga bagong pitas, ayan, nakikita niyo sa likod ko. Lansones, matamis yan. Sino pa? Mangustin, mura ang presyo dito. Kung gusto niyo naman mangga, bagsakan dito rin. Kay Ate Wing lang yan. Ayan, si Ate Wing. Kay may-ari.
Pag yumaman ka, ha?
Mga kapisbol, dito lang po yan sa Balintawak Public Market. Ayan, kay Ate Wing, yung pwesto niya dito, sa may tabing kalsada lang to. Sa may Old Samson Road. Di ba to? Bukas di ako nakahabol ng mangga, tapos sa santol, wala na.
Oy, Boss Long!
Fishball, ito. Hinog na mangga naman.
Kaya Long, may lansones ako, ha, amo.
Pili lang tayo, pili. Piliin lang natin ang pinakamatamis at pinakahinog mga kapishball. O, wala nang iba. Ayan, okay lang. Tayo, last na. Doon tayo sa may lumpia wrapper naman para sa cheese stick bukas. Tara, let's go! Dito na yung bilihan ng lumpia wrapper para bukas, 200 pieces. Kuya, wrapper. 200. O, yung mga gwapo raw, focus nyo. Ay po dito. Pag bibili raw kayo ng mga ano, lumpia wrapper, dito lang sa mga gwapo raw, huwag dito mga pangit. Pangit na yan. Ay, tuloy yung wrapper. Ayan mga kabisbol, tapos na tayong namili. Yung pinakahuli is lumpia wrapper. Ngayon, uwi na tayo kasi medyo umaga na. Tulog-tulog din pag may time, di ba? So, hanggang dito lang mga kabisbol. Don't forget to watch, subscribe, follow my YouTube channel at sa aking Facebook page, Darryll Mayuman Vlog at Darryll Mayuman. Like and share. Bye-bye mga kabisbol!